Hi guys, hi everyone. Before dai ta mo lakaw guys, no, kay mo puli ko sa guys, mo day off ba kay mo boto pagka Lunes, Sabado dai ron guys. Ito sang i-flex ning mga t-shirt ang gipanghatag sa akong amo sa kuha. Nara guys. Blouse. So kini guys, nasulob na ni nako. Nara guys, oh. Ito pa guys, no. So actually guys, daghan gini siya kay guys. Pero para dili ra mo taas akong video guys ba kay para di na ako magkuan edit-edit na ra guys, oh. Pakita na nako sa inyo guys. Dara oh. Yan guys, muna siya. So guys, thank you so much for your watching and please give this video a thumbs up. Thank you. Bye-bye.